Ay, ang hirap ng buhay. Diyos ko, ang tumal ng biyahe. Umalis na ako sa paglalabada. Umalis na rin ako dun sa racket ko sa car wash. Try ko naman tong habal-habal. Ayun, may pumasok na booking. Kylie. Sige, tignan natin kung legit to. Tayin natin siya. Ma'am, Kylie po.
Ah, yes po.
Kylie po. Ay, ganda naman pala ng pasahero ko. My God.
Kayo po yung ano? Kayo po yung KC?
Opo. Opo. Ang sexy mo naman, ma'am.
La,
Saan ka pupunta?
ang ganda naman ng ano ko.
Huwag ka. Ako lang to, ma'am.
Ng driver ko.
Tara na, ma'am.
Legit po, kayo po ba talaga yan, ma'am?
Opo. Kasi,
Nag-aangkas po ba talaga kayo? Ay, naghahabal-habal?
ang hirap kasi ng buhay ngayon, ma'am. Kailangan ko na talagang gawin to eh.
Grabe, parang swerte ko naman. Ang ganda ng ano ko, ng driver ko.
Grabe naman, ma'am.
Tapos maganda din yung angkas mo.
<laughs> Ang sexy mo, ma'am! Ito na po yung helmet, ma'am, oh.
Akin na po. Saan po tayo pupunta, madam?
Ikaw, <laughs> kunin mo na yung helmet, ma'am. Isusuot mo na to. Paingat na lang, ma'am, ha? Thank you.
Ang ganda naman ng helmet mo, naka full face pa.
Siyempre, ma'am, para safe.
Wala po ba kayong ano dyan, ma'am? Wala po ba kayong hairnet?
Wala po. Nagtitipid po ako <laughs> ngayon, ma'am.
Ay, ayoko na po. Cancel na po, cancel.
Ay, cancel booking!
Cancel booking. Cancel po, cancel. Ayoko na walang helmet. Mabaho.
Grabe ka naman, ma'am.
Mabaho yung helmet.
Oh, no! Ma'am, nag-cancel ka talaga, ma'am. Sure ka ba talaga, ma'am? Ayaw mo libre na lang, ma'am. Sakay ka na, ma'am.
Hindi, mabaho po talaga yung helmet nyo, ma'am eh.
Grabe ka naman, ma'am. Yung sumakay naman sa akin.
Kasi po ano eh, nadala na ako.
Mukha kasing batang hamog yung sakay ko kanina, ma'am.
Ang baho ng helmet. Ang baho ng buhok ko.
Pasensya na.
Dumadapi sa buhok ko yung amoy ng helmet.
Pasensya na. Sige, ma'am. Cancel na lang natin, ha.
Cancel ko na lang po, sorry.
Sige po, okay lang. Ingat kayo, ma'am.
Bili na po kayo ng hairnet para po ano.
Sige, ma'am. Ingat ka na lang sa lakad mo, ma'am.
Thank you po.
Hirap naman ang buhay ngayon.